Mga Trespiko Medalyon na pwede gamitin ng babae at lalaki na nakadisenyong kwintas. Dalawang designs po ang available at merong malaki at merong maliit. Merong Trespiko na baliktaran siya at meron namang ang likod niya ay tatlong persona. Ayan. At ito ay tapos ko nang madasalan at ready na magamit ng bagong magmamayari. Ito ay nagagamit bilang pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao. Proteksyon na rin ito sa mga bala ng baril at sa mga patalim sa panahon ng may maminsala. Proteksyon din sa mga bad powers o witchcraft gaya ng kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin at iba pang mga espiritual na atake. Proteksyon rin sa mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao kagaya ng mga bad spirit, aswang, demonyo, masamang engkanto, kapre, duwende at iba pa na gaya nito. Nakatulong rin ito magbigay ng pasumbalik sa lahat ng klaseng masamang mahika na mga atake ng mga kaaway. At nakakatulong rin ito maglinis ng mga masamang enerhiya sa katawan ng tao, kagaya ng mga malas na enerhiya at magtaboy ng mga malas na espiritu sa paligid at sa katawan ng tao. Pwede lang ito dalhin sa kahit saan mang lugar na magpunta at pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo. At yung kompletong detalye nito, tignan nyo lang po sa description nitong nakalagay sa post. At nilagay ko na rin po doon kung para saan nagagamit ito at ano ang mga dapat gawin.